Okay, <laughs> pasensya na. Ay, mahirap talaga pag uh, nagba-vlog ka. Ah, sa nakaw na sandali lang during sa break na mga meeting mo sa negosyo. <laughs> Kasi syempre limited lang ang time natin dito sa Zamboanga. Kaya we make the most of uh, our time here by attending to our business. Kaya kung nagba-vlog tayo in between sa mga meetings, kahit Sunday may mga meetings tayo, kasi uh, hindi tayo pwede tumagal dito, nandun yung ibang negosyo natin sa Manila. Kaya medyo, medyo yung preparation time <laughs> limitado lang. Kumbaga, you know, I cannot uh, give more time sa YouTube. Kaya pasensya na kung bago tayo magsimula, marami pang uh, ginagawa si V A T, ha? Ha? Okay. So, yan, uh, may good news. May bago ng prosecutor. At uh, mukhang itong bagong prosecutor na African, African native ito. Kasi yun nga, alam natin sa International Criminal Court, international body yan. In fact, uh, meron na rin tayo nagkaroon ng judge dyan, na judge na Filipino. At uh, uh, tulad doon sa judges uh, sa uh, I C C Pre-Trial Court number one na uh, hina, nahawak nila yung kaso ni Duterte. Meron doon Mexican, meron doon I think Belgian, and then uh, isa pa Spanish, ganon. So, si yung dati naman, yung dati or siya pa naman, siya pa naman, although on leave siya, si Chief Prosecutor uh, Karim Ahmad Khan, siya ay uh, Palestinian citizen and British citizen. Uh, ang tatay niya ay uh, Palestinian, ang nanay niya ay uh, British, si Karim Khan. Although on leave siya dahil uh, under investigation siya sa sexual misconduct case. At sabi nga natin na uh, let's pray na hindi mabulilyaso on or uh, maantala yung kaso dahil uh, yung prosecutor na matagal-tagal na hawak sa kaso na ito ay nag-on leave habang papunta na tayo doon sa September twenty-three pre-trial ni Duterte sa kaso ng crime against humanity. At habang papunta pa lang tayo doon, uh, uh, anim, anim na motion or recommendation na or uh, uh, hirit na ginawa ni ng kampo ni Duterte through through defense uh, legal uh, team uh, uh, head lawyer na lead lawyer na si Nicholas Kaufman. Although bokya sila lahat, bokya sa mga hirit nila or mga motion nila. Uh, lima na palang ginawa nila pero uh, bigo sila, ha? Yung pang-anim, tingnan natin kung bigo pa rin, ha? Bigo pa rin. Pero yun nga, depende yan sa pagharang naman nila at pagtutol sa kanila ng, uh, ng bagong prosecutor. So far, very much uh, satisfied tayo sa paghawak ng kaso ng Chief Prosecutor uh, Camille, uh, Karim Ahmad Khan, ha? Uh, bago siya na, na, na on leave. Uh, successfully, successfully, uh, lumaban siya para ibasura ito mga hirit ng, uh, ng defense team. Kaso lang, yun nga, uh, he had to go voluntarily. Hindi naman siya pina, pina, pinaalis. Uh, voluntarily on leave siya. Hindi naman siya umalis. Binitawan lang muna niya yung mga kaso hinahawakan niya dahil nga uh, hinahayaan niya yung investigasyon sa sexual misconduct case niya uh, matuloy na we, uh, hindi sabihin na iniimpluwensyahan niya ito na kasi uh, empleyado niya ang nag-akusa sa kanila or mga empleyado na for alleged uh, sexual misconduct. For all we know, inosente siya, sinabi naman niya, inosente siya. Kaya the big question, sino kaya mag-replace sa kanya? Very crucial issue yan kasi hindi lang yan issue ng galing, kundi issue rin yan ng honesty. Okay, sabihin natin na mga honest, mga professional, yung mga prosecutors, yung mga lawyers, yung mga judges dyan sa The Hague or sa Europa. Pero may bad experience kasi tayo sa mga prosecutor dito sa Pilipinas. Ang mga prosecutor dito kilala na nagbebenta ng kaso.
For example, hawak nila yung kaso ng isang ma- ma- mahirap, pagkatapos ang kalaban ng mahirap na minaltrato or pinatay yung kamag-anak na mahirap ay isang mayaman na tao, uh, kahit uh, kahit uh, ang kliyente nila ay yung mahirap, ibebenta nila yung kaso, ilalaglag nila yung mahirap pabor doon sa mayaman. Siyempre, babayaran sila at aayusin nila yung kaso. Kumbaga, isabotahe nila yung kaso ng mahirap para yung uh, yung yung ma- mayaman na naakusahan ng rape ba, ah uh, uh, kuan ba, uh, murder, o kaya homicide, o kaya pa pagnanakaw, o kaya uh, yung na, nasangkot sa mga financial mess, ganon. Ah? So, natatalo yung kaso ng mga biktima. Biktima na nga, talo pa sa kaso dahil binenta na pala ng prosecutor. Kaya nakikita nyo, uh, yung mga prosecutor sa Pilipinas, dati ang, ang pangalan nila ay, title nila ay fiscal. Pero inalis na nila yung pangalan na fiscal. Wala nang prosecutor ng Department of Justice na gusto tawagan ang sarili na fiscal. Kasi ang fiscal naging pangal naging uh, synonymous na to fiscal. Fiscal. Pinifix nila yung kaso in exchange sa pera. Ha? Pinifix nila yung kaso. So in fact, kahit si Duterte na dating fix fiscal, na dating fiscal, hindi natin marinig na tinatawag niya sarili niya fiscal. Although sa time niya, fiscal ang title nila. Parati niya tinatawag ang sarili niya na super pinakamagaling daw siya na, na prosecutor. Prosecutor ang tawag niya all over the whole universe. So yun, parati niya sa sinasabi, nung ako ay prosecutor, pero inamin naman niya na nung prosecutor siya, nag, nag-iimbento sila ng ebidensya. So ang tanong, ka- kanino kaya siya nag, nag, uh, nag-imbento ng ebidensya, para sa kliyente niya o para para ibenta yung kaso, para i-fix yung kaso? Kaya fiscal ang tawag sa kanila. Pero I don't uh, think na na uh, meron mga fiscal <laughs> sa I C C. Pero siyempre, gusto lang tayo manigurado kasi ang laki-laki talaga ng pera ng mga Duterte. Kumbaga, kung kaya nila bayaran si Nicholas Kaufman ng one hundred fifty million and a one hundred fifty million pesos a month or two point five million uh, euros, two point five million euros, ano ba yung mag-offer sila dito sa pa, sa bagong prosecutor or acting prosecutor na African na ten million euros, ganon, or twenty million euros, ha? Or one hundred million euros. Kaya nila yun. Kahit one billion in peso, kaya nila bayaran. So, hindi nila nagawa dito kay uh, Ahmad, uh, kay Karim Ahmad Khan. Hindi nila nagawa yan. Nakita natin hanggang nag-on leave na si uh, Karim Khan, wala tayong masabi. Tapat na tapat sa mga biktima. So, sino kaya ang i-appoint next? At uh, ano ba ang personalidad niya? Siya ba yung tipo baka masilaw sa mga pera ni, ng mga Duterte? O siya ba yung tipo na talagang palaban sa mga diktador, palaban sa mga masasamang tao, sa mga akusado ng crime against humanity? It looks like ganon ang bagong, ang bagong uh, prosecutor, ah, acting prosecutor. I, ay siya at siya, yan, siya. Yan ang bagong prosecutor. Ha? Siya ay si uh, uh, Mame. Mame Mandie, Mandie Dieye Niang. Ha? Mame Mandieye Niang, siya, siya. Mame, eh, kaya parati na natin makikita yung uh, yung pangalan niya. Siya na ang nag-replace kay na kay uh, Karim Ahmad Khan. Siya ay isang African na from Senegal, Africa, ha? Uh, dati siyang uh, uh, judge sa Senegal. Siya ang deputy prosecutor. Kumbaga, siya ang second hand ni, ni Karim Khan. At uh, kabisado na rin niya sa kaso. According to uh, uh, I C C Assist, uh, Assistant Counsel Maria Cristina Conti. Maria Cristina Conti, ha? Uh, siya, uh, sabi niya, ito, ito ang replacement ni Karim Khan. Sabi na ni Conti sa isang interview, habang naka-admin leave si Karim Khan, ay mukhang siya ang magli-lead ng prosecution team sa investigasyon at handling ng kaso patungkol sa Pilipinas, sabi ni Con- ni Attorney Conti. Ha? At uh, sabi niya, itong si Niang, uh, nandyan na has been with the I C C, mas mahabang experience, mga two decades at experience ni, ni Karim Khan. Pero itong si Niang, uh, three years. Three years ang experience at meron pa siya six years remaining in his term. Uh, bago yung termino niya, uh, nag-serve rin siya sa International Tribunals for Rwanda and former Yugoslavia. Uh, si Niang ay mas, uh, mas fluent siya sa French.
Ah, kaya sabi ni Attorney Conti, malamang French ang gagamitin niya sa court, ha? Kaya masanay na tayo sa Mister Duterte. <laughs> Sabi niya, yan daw ang tawag ng mga French kay, uh, kay Duterte, ha? Si Niang, oh, meet uh, I C C Deputy Prosecutor Niang, ha? Let's pray for him, ha? At uh, reacting naman doon sa sexual misconduct case ni Karim Khan, sabi ni Attorney Conti, walang perpektong tao, walang perpektong institusyon. Pero worth a shot din naman itong I C C para sa hustisya, para sa mga biktima habang naghahanap pa rin ng ibang puwang. So, yun nga, hindi naman perpekto, hindi naman santo si, uh, si Karim Khan. Ah, uh, uh, pero for all we know, baka, baka naman uh, gawa-gawa lang yung kaso sa kanya dahil medyo controversial siya ngayon. Kasi yung, yung kaasu-, kaakusasyon kay Khan, lumabas yun after naghingi siya ng uh, issuance of, uh, sa I C C, ng issuance of uh, arrest warrant kay uh, Russian uh, President Vladimir Putin at saka kay uh, Benjamin Netanyahu ng Israel. So hindi natin alam, baka, baka gumalaw rin mga yun kasi grabe rin, grabe rin maglaro ang mga yun. So iwanan natin yan, hayaan na natin si, si Karim Khan na mag-rest muna siya. So sino ba ito si Niang? Bakit ba sinasabi ni V A T na siyempre mas bata ito, magresibo pa ito? At ano ba ang nagawa niya in the past na pwede natin sabihin hindi talaga siya masisilaw? Uh, alam ko, susubukan niya nila, nila Duterte. Susubukan siya, you know, ako susubukan siya kausapin. Ha? <laughs> ah, ah, sabi ni Duterte, ah, siya daw nagturo sa mga pulis na mag-imbento ng mga ebidensya sa korte, ha? So, itong si, uh, si uh, Deputy Prosecutor Niang ay na-appoint prosecutor sa December tenth, twenty twenty-one. Ha? Uh, at uh, graduate siya ng École Nationale Administration et Magistrature in Dakar, Senegal, Africa. At uh, mara-, mananakuan na siya na na-occupy na siya ng uh, senior position sa Senegal Judicial System. Naging uh, Prosecutor General siya of the Appeals Court of Saint Louis.
Uh, the Senegal, uh, Director, uh, Director of Criminal Affairs and Patrons at the Senegalese Ministry of Justice. So more uh, andyan siya talaga sa Senegal. Ah? At uh, yun, he has served in various courts. Ito maganda sa kanya, yung mga advocacy niya at yung mga inter- international bodies kung saan nag-serve siya as a uh, as a judge or a official. Ha? Meron siya exter- ex- extensive experience with the United Nations system. Nag-serve siya in various positions as the International Criminal for Rwanda. Marami rin siya uh, mga diktador sa Rwanda na napakulong. Ha? At uh, naging legal officer sa senior legal officer uh, dyan sa United Nations. Ito maganda, ha? Naging senior officer siya at regional representative of the United Nations Office on Drugs and Crime, U N O D C in Southern Africa. Yun. Ito, ito ang magandang uh, qualification sa kanya. Ibig sabihin, ibig sabihin, ito ang tao na galit sa droga. Yung, yung tunay na galit sa droga, hindi parang yung kay Duterte, galit sa droga, pero according to Arturo Lascañas, ay siya, Davao, as Davao Mayor pa lang, Davao Mayor pa lang, uh, si Duterte ay meron na uh, tatlo o, o, o apat na drug manufacturing companies na pinapagta, pinapatakbo nila Peter Lim, nila Michael Yang, at uh, uh, ano pa sino pa yun? Jimmy Uy ba yun? Jimmy Uy, na mga Chino na nagda, nagda, nagdala ng mga chemists from China para man mag-manufacture ng drugs. At sabi pa ni Arturo Lascañas at saka iba pang mga star witnesses na Sammy Uy, yes, Sammy Uy. Iba iba pang mga star witnesses ng uh, ng I C C na ang pinapalabas ni Duterte, itong mga faktorya na ito ay gumagawa ng sardinas na nag-export ng sardinas papuntang Malaysia. Pero sabi nila Arturo Lascañas, nung pinagwardya sila dito, ah, wala ni isang sardinas nakita nila, <laughs> pero nakita nila ang dami mga droga. Yung pala, cover up lang pala yun. Kaya sabi niya, yung gera ni Duterte laban sa droga ay just uh, pekeng droga, pekeng dro, Gera ito kasi ang ginagawa ni Duterte, pinapatay yung mga inosente, pero yung mga tunay na drug lords na, na hawak nila or kasosyo nila, buhay na buhay, tulad nila Michael Yang. So ibig sabihin, maraming grupo noon ng mga ng mga dra- drug lords at drug uh, drug courier dito sa Pilipinas. Kung hi, ang ginawa nila nung naging presidente siya, uh, gusto nila solohin ang drug operation dito. Solohin ang drug operation. Ang nagpapasok ng mga drugs, solo operation nila Pulong Duterte at Mans Carpio, at pag naipasok na dito, ibebenta ng mga drug lords nila, at sino ang hindi sasanib puwersa sa, sa grupo nila or magkokompetensya sa kanila, papatayin nila, papatayin nila. Ha? So, ah uh, yu, yu, uh, yun ang yun ang uh, uh, kaya sabi ni Arturo Lascañas, yun ang pekeng war ni Duterte kasi hindi hindi talaga yung gera laban sa mga addict uh, at drug lords, gera lang yun laban sa competition. Kumbaga rivalry of gangs lang ang away na yun. So uh, for sure itong si uh, si uh, Deputy Prosecutor Nian, Nian, ha? Niang ay alam niya ito kasi three years na siya nandyan, di ba si Arturo Lascañas kinuha nila mga around this time, di ba sabi ni Arturo Lascañas at iba pang witnesses, uh, nung nag-offer siya to testify ha, in favor of the prosecution, one week siya, bin, uh, one week siya ti, uh, na, na subject to grilling, yung tanong ng tanong, binabaliktad yung mga tanong, yung lahat ng statement niya. Gusto, gusto i-test nila Karim Khan kung kung uh, kwan lang ba siya, pinadala ng mga Duterte para sirain yung kaso o kaya tunay na nagbago na talaga siya at gusto na niya na mag-testify para hindi siya isama sa kaso. So, uh, kaya one, one week. So kasama na, I'm sure kasama na ito si Niang na nagtatanong, binabaliktad yung mga uh, yung mga pahayag nila ni Arturo Lascañas at ibang witnesses na. So I'm sure, I presume, pamilyar na ito sa kaso. At pinakamaganda pa, syempre, dahil parati na niya nakausap itong si, si Arturo Lascañas at iba pang witnesses.
Nalaman na rin niya na si Duterte talaga ay ay hindi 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 kwan, hindi kalaban ng mga drug lords, kung hindi kaibigan ng mga drug lords. So alam na niya na si Duterte ay pinakamalaking drug lord sa Pilipinas. Pinakamalaking drug lord sa Pilipinas. Kaya dahil na-serve na siya sa United Nations, ha? Ah, laban sa gera sa droga sa Africa, ha? Na-serve na siya as regional representative of the United Nations Office on Drugs and Crime, U N O D C, in Southern Africa, then like we can presume na talaga ito ang tunay na galit sa droga. Ito ang tunay na galit sa droga. Hindi yung pekeng-peke, kunwari lang galit sa droga, pero yung anak nag-operate ng drug operation at siya, yung Michael Yang na, na drug, number one drug operator, ginawa pang presidential advisor ni Duterte. Ha? Yan, ha? So, so uh, maganda ito. This is a good sign. This is a good sign sa atin. Hindi ito ibebenta ang kaso niya. At bata pa ito. So for sure, ha, for sure, uh, kwan pa ito, hot pa ito. Siyempre, ang ambition lang ng mga prosecutor, maging judge one day sa I C C. Kaya pwede natin sabihin, tapat ito sa atin, tapat ito sa mga biktima. At marami rin background nito si Niang na nagpapakita, uh, hindi lang siya prosecutor na doon sa office. Kung hindi, isa siyang prosecutor na nakikihalubilo sa mga biktima, na, na nag-uusap sa mga biktima ng, ng extrajudicial killings, at malapit ang puso niya sa mga biktima. So pwede, mas uh, lalam, malam, siguro close ito sa mga ilan victims ng extrajudicial killings. So this is good, this is good. May, ma, ma, malambot ang puso niya sa mga biktima. O siya na maganda. Hindi yung malambot ang puso doon sa akusado. Tulad niya mga D D S. Akusado na nga, doon pa sila nagsasamba. Kakahiya naman itong mga D D S. Saan ang moral compass nyo, di ba? Mo, wala na ata kayong konsensya o moral compass. At uh, also, naging uh, judge at the appeals chamber rin ito of the International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia and the I T, I C T R. Ha?
At uh, marami rin ito mga libro na gumawa sa batas. So, itong tao na binavalue ang reputasyon niya. Hindi niya ibebenta kahit sa one, one billion euros pa siguro. Hindi niya ibebenta ang kaso niya. So marami siyang libro na, na sumulat in French and English about uh, humanitarian law and criminal procedure. Ha? At uh, uh, kwan siya, law professor at the University of Rwanda and uh, Makerere University in Uganda. Yan. By the way, <laughs> sana makita kami. Papunta si V A T sa Africa. <laughs> South Africa. Ah, soon. Soon. Ah, soon. So, uh, sabihin ko kung malapit na. Malapit na. Kaya, ah, rest naman tayo. So, subukan natin mag-vlog pa. Sana magandang signal sa Africa. Ah, baka magkita kami ni Niyang, di ba? Ah, subukan natin mag-vlog. Kung hindi, hay, ah, pagbigyan nyo na si V A T. Rest muna si V A T. Medyo, medyo toxic na ang politika dito. Nakaka-apekto rin sa, sa peace of mind natin. Ha? Yan. At member rin siya ng International Association of Criminal Law. So, sa nakikita ko background sa kanila dito sa website ng uh, I C C, uh, mukhang matino ito at very passionate, very passionate sa sa uh, the, the cause of justice. Hindi, hindi ito tipo yung sa Pilipinas na yung mga judges, yung mga either natatakot o na, na, na bumibigay sa mga death threat or kaya nababayaran. So this is good, this is good kasi mukhang uh, inaamin ni Duterte, eksperto niya mag-imbento ng kaso at eksperto rin siguro manakot o mambayad ng mga judges, di ba? So yan, dito sa Pilipinas. Pero hindi natin, malay natin, susubukan niya gawin yan sa abroad, di ba? Lalo na ito, hindi naman na minamaliit natin yung mga Africans, pero alam naman natin na hindi naman talaga rich country ang Africa kumpara sa mga sa mga sa mga uh, ibang judges diyan na nagtatry ng na involved sa kaso ni Duterte na mga mga based in Europe at pwede natin sabihin mas mayaman pa sa atin. Pero yung Africa naman, uh, pwede natin sabihin na hindi naman sila kasing yaman ng ng mga ng mga lawyer sa France, lawyer sa lawyer sa the Netherlands or America, ganon. So, malay nyo, <laughs> ah, ah, mukhang tuso rin ito mag-operate si uh, uh, Nicholas Kaufman. So, malay natin, baka subukan sila mag uh, ma hum, uh, kwan, mag uh, ma, ma, ma under the table dito, ah, di ba? Subukan, di ba? So, pagdasalin natin, ha? Si si uh, uh, aso, uh, si Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang, ha? He will be our new savior in the fight against Duterte. Let us pray for him, for enlightenment and for guidance. Na tuloy-tuloy ang awa niya sa mga biktima, tuloy-tuloy ang gera niya sa mga pekeng lumalaban daw sa droga, <laughs> pero siya pala talaga ang drug lord at anak niya, ang smuggler ng drugs <laughs> na si Pulong. So, <laughs> uh, uh, let's pray, let's pray and let's uh, give all support dito kay uh, Mame Mandiaye Niang. <laughs> Na yung mga pangalan na na bago na na, na-encounter natin dito sa kaso ni Duterte. So yan, ha? Tuloy-tuloy lang tayo ha, sa pagbibigay sa inyo ng update. So maybe this is my last vlog for today. Mag-rest na rin si V A T. So thank you very much everyone for watching. Thank you everyone for joining me in this vlog. May you have a restful Sunday. Si V A T obviously hindi nag hindi pa nakarest dahil nagtatrabaho pa. So ngayon, subukan natin mag-rest. Pero okay lang yan. We are doing this for God and country. Hindi sa mga politiko, either sa Duterte or Marcos side. We are doing this for God and country. Yun lang. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.